Ayan mga S-Friends, so yung nakikita ninyo ngayon dito sa ating Facebook story ay walang iba kundi po yung natitira pong dalawang pundasyon na lang ng dati pong tulay ng P N R dito po yan sa Victoria, Tarlac. Ito pong ating kinatatapakan na bagong tulay, ito po yung San Vicente Bridge. And sa kabilang banda kasi mga S-Friend, meron po silang ginagawang dike project. Ayan, may mga tumatambay pa. Baka mamaya kasi darating ang panahon pag umabot na dito yung kanilang proyektong D K, eh baka tanggalin ito dahil baka sagabal nga. So mabuti na lamang naabutan natin at kahit papaano mga espre na ipakita pa rin po namin sa inyo, i-document pa rin po natin bago pa man mangyari yun. O di ba? So kung nanonood ka nito, syempre sa ating Reels o kaya syempre sa ating Facebook story, maraming salamat. So buuhin na lang natin ito syempre sa isang episode sa URBEX P H Plakado T V.